Hello everyone, it's me again and I'm Marikit, ang pff, babaeng palaban. Oh my God. Bing? Di ara ka, Bing? <laughs> Di ara man nabsab si Bing Bing? Bing. Si Bing kay guys, naghanap buhay siya. Nabusog na si Bing kay, no? Ay, sana all. Nana ato mga hollow block diri. Mimi, why why? Oh my God. <laughs> Ay, nana pod ang mga badlongon nga bata. <laughs> Paingon na sab sila diri. Ay, nara. Nakitaan gyud ko nila.
Ngayon kinabsan ako.
Puroy. Ay, di saan mo gikan? Di saan mo gikan?
Krasada!
Karasada?
Oh.
Karasada. Paginay mo kay mga ligid mo.
Asa mo, Junior?
Nara.
Ay, wa mo nakita.
Una mo nga to kay Lapok.
Wa kita nimo, Junior. Asa dai ka, Junior?
Yan, karon pa mo ko diri. Di sa mo gikan?
Sabi.
Di. Ya. <clears throat> Ay, lagi mo samok-samok man. So guys, ang mga pudya, nakitaan gyud ko nila guys.
Kita na sila ba?
Ay, tuyo mo. Ah, maldito lagi si Y Y, uy. Nasaba na alibagyo na pud na ano mo pud ang mga pudya. Saba kay ni sila, uy. Diba? Diba? Very nice. Oh. Oh. Hi!